walang balak bumalik si Congressman Salvi para harapin yung mga kaso. No? Porket uh, mayaman siya, makapangyarihan siya, pwede niyang gamitin yung threat to life. Pero yung ordinary yung tao, ordinary yung mamamayan, pag nakasuhan, um, kailangan niyang harapin. I think mali yun. Nasa responsibilidad yan ng gobyerno natin na siguraduhin ng aking, ating legal na sistema ay mahabol si Congressman Salvi May balita na naman tayo mga kabrabo. Pero baka bet yung pindutin Ang aming pinupumot Ito yon Ang iPhone 16 Pro Max Siyempre, para tuloy-tuloy Ang pag namin ng mga balita sa inyo Thank you po Ito na, panuori na Ang ating Bravo Balita Today, um, napanood ko briefly Yung press conference ng uh, ng lawyer ni um, Congressman uh, eh, no, former Congressman sabi ko. One thing is very clear, no doon sa kanyang press statement na walang balak bumalik si Congressman Salvi ko para harapin yung mga kaso. No? Yun maliwanag na maliwanag yun. Dati ko pa sinasabi yun. Nung palang um, nag-resign, even before he resigned doon sa house, no? so sabi ko umiiwas siya. Then later on, nung pinapauwi siya, nag-resign siya, so umiiwas sa accountability. Pagdating dito sa ICI, dalawang beses siyang inibitahan, hindi siya sumipot. And finally, yesterday, parang inamin na rin ng abogado niya na hindi siya uwi, no? Because supposedly of threat to life, no? Pero makikita natin yung pattern. When he claimed um, um, medical treatment, hindi siya nagpakita ng, um, ng medical certificate. Ngayon sinasabing threat to life, wala naman silang pinapakita ang threat assessment, no? At saka abogado yung nagsabi, no? Nagtataka lang ako. Ano kaya ang legal basis nung hindi ka harap sa kaso mo? Dahil may threat to life. Wala naman legal basis yun eh. Di ba? So, ibig sabihin, um, porket uh, mayaman siya, makapangyarihan siya, pwede niyang gamitin yung threat to life. Pero yung ordinaryong tao, ordinaryong mamamayan, pag nakasuhan, um, kailangan niyang harapin. I think mali yun. Sir, nag... I-insist yung lawyer ni uh, former Rep. Zaldico na as of now kasi wala pa raw cases filed. Eh kung wala pang cases filed, ayaw umuwi. Alangan man umuwi pa yung pag-cases <laughs> filed, di ba? Huwag naman yung uh, I mean, wag naman yung uh, pinapaikot yung mga Pilipino, no? Um, kaya nagagalit lalo yung mga tao. Kasi pinapaikot tayo, di ba? Nung una, nang nag-resign siya, sabi, sakripisyo. Paano naman naging sakripisyo yung pag-resign niya? Ngayon, sabihin nila, walang cases filed, kaya hindi umuwi. Mm -hmm. Eh, may mga taong gano'n, walang kaso, ayaw umuwi. Saka sinabi niya niya, threat, may, may threat to his life, di ba? So, um, ay, alam mo, um, first of all, dapat tanungin natin yung ating national security, uh, security agencies, PNP, NBI, NSA, meron bang threat to life? Kung sinabing wala, di wala. Ngayon, kung natatakot siya, it is the responsibility of the state na pangalagaan yung kanyang seguridad. No? Pero hindi pa pwedeng gawing depensa yun. Tagtataka ako, parang kung tama ang hindi ko parang sabi ng abogado sa payata yung nag-advise hindi ko sure kung tama yung ano ko na may threat to life pag muna umuwi parang iba yata yung I yes sir the, the lawyer mentioned that kung siya, siya the lawyer is afraid of vigilante no, what uh, is violets. the legal basis? And then, what is and the legal then, basis? Ah, wala didn't naman mention, legal, walang legal basis mag-mention um, yung mga online post daw sir that is not a legal basis. Magbigay siya ng batas na nagsasabi pag may threat to life, eh, hin pwede kang hindi umwe at pwede kang magtago sa ibang bansa, di ba? Ibig sabihin, kaya nga, ibig sabihin, pag makapangyarihan ka, may pera ka, um, pwede mong sabihin may threat to life, hindi mo haharapin. Pero pag ordinaryong tao, harapin mo yung kaso mo. Hindi naman ganyan ng batas. No? Kaya naniniwala okay. ko, walang provision ng batas na ganyan. No? Um, yan. Pag na-legislate na po itong independent commission na pinupush po ninyo, pwede ba yung mga um, accused, yung mga involved, allegedly involved, sa corruption issues ay makasuhan in absensya or makompel silang bumalik? I, I mean... Yes. In po pwede, pwede, di ba? Ngayon, makompel silang bumalik. Kung alam mo naman yung mga yan, di ba? Pupunta sila doon sa walang extradition treaty. Yun ang magiging problema. That's why I've been pressuring DFA na kanselahin na yung passport. Yesterday also, nakita ko doon sa interview nung, nung abogado niya na sinasabi, he admitted na pwede sa national security, pero sinasabi niya, it's not a national security issue. ba? Diba? Sabi niya, sinabi niya yung grounds, illegally, illegally obtained, um, sabi niya national security, pero wala daw national security issue kasi hindi naman nagre-rebellion si si Salvigo, no? Pero yun ang sinasabi ko. At least, yung lawyer niya sinasabi na pwede national security issue. So dapat cancelahin talaga ng DFA based on national security issue because there are um, sectors that could take advantage of the anger of people. I think uh, the legal system should catch up with him. No? It is upon um, the government to make sure no, na sa responsibilidad niya ng gobyerno natin na ng aking, ating legal na sistema ay mahabol si congressman sa halbiko. Responsibilidad okay. po niya. Yun tama. Na pati um, ang buti na sabi mo, no? Ang um, pina, no? Ever since the beginning, ayaw niyang huma-question sa Infracom. Yan ang ating bravo balita sa mga oras na ito. Salamat sa inyong panunod. Don't forget to follow, subscribe, at like sa aming Facebook, YouTube, at TikTok channel.